Sir, sir.
Direct Diokno.
Oh, ano yun?
Gusto mo na
Meron talaga akong kilala eh.
Sino?
Gusto mo ba?
Eto, sir,
Sir, gusto mo ba?
Gago.
Sir, oh.
Ayan o, asawa ko. Ayan, asawa ko.
Ay! Hindi, sa akin kasi direct. Sa akin kasi.
Gusto Mo, meron ka daw kilala. Gusto mo ba?
Aray ko! Gago, hindi ko.
Ikaw, yung lahat ng pulis mo talaga, sa'yo inaalok lahat ng babae, no? Ayoko na nga may pag-usap sa'yo.
Sa akin kasi direct. Sa akin kasi.
Ah, patay, patay, patay. Lagot, lagot.
Uy! Saan na yun? Asan na yun? Nawala tuloy.
Hanapin na na. Wait lang, direct. Labas ko lang muna.
Kung hindi po mamaya yung baka po tomorrow kasi hinihintay lang po namin yung director mark namin.
Asan na ba yun?
Putang ina talaga tong...
Ano?
Ano? Si HR. Oy, iaanin mo na si HR habang nandyan pa siya. Pag ano si HR, ano din naman yan sa iyo eh.
May hinahanap akong pusa, yung pula yung buhok. Kita niyo ba?
Officer Joke?
Pussy, pussycat.
Ah, hello? Hello, hello.
<laughs>
Oh, Dilubyo, ikaw yan, Dilubyo?
Oo, oh, ako to.
Ah. Si Kiki.
Direct, nasa na si Kon? Nasa ba mo? Ito na.
Eh, di mo pa naman binigyan ng tsapa. Paano gigising, Chief?
Eh, si Tahimik lang yung bibigay nun. Dalawa lang yung nakakabigay.
Eh kaso, wala naman sila. Eh, paano yan?
Mamaya, mamaya. Nandito na yun.
Mamayang 2024.
Hindi, nandito na yun.
Ayun lang.
Kasi, ano,
Director Diokno. Siyempre, yung kapatid ko, nag-a-apply bilang pulis.
Oo.
Eh, director yun.
Oo.
Siyempre, kung makikita niyang patagal-tagal yung magbibigay, siyempre, maiinip talaga yun.
Mm-hmm.
Direct permission.
Hello.
Eh, go ahead, go ahead.
Yun nga, 30 minutes. Ma'am, dito na.
Ano?
30 minutes, andito na.
Granted.
Ah, sige, sige, sige.
Ah.
Gusto isan ka?
Sige, Denmark.
Dara.
Pakibalita, dispatch.
Hello po, boss. Chip.
Mm. Ano yun?
Wear your proper uniforms, officer.
May mag-interview na po.
Oh, meron. Dito, dito.
Rancho.
Sabay-sabay.
Priority sana ano, big robbery, big
Dito, dito, dito. HR, Mikasa.
Ito po ko dito.
Yes po.
May isang magpapa-interview. Kahapon pa to eh.
Oo, kahapon pa.
Ano pong name?
Kahapon na
Ano nga pangalan mo ulit, bossing?
Sep Oliver po.
Sep Oliver.
Okay po, itatry ko po kung makakahabol pa po.
10-4. Sige, dyan ka lang ha.
Opo.
Tapos, upo ka lang dyan, upo ka lang dyan. Antayin mo dyan. Officer Queen, asan yung 20 mo?
Officer Queen, madam.
Escort mo nga sa baba. Matanong ko lang. Ma'am HR.
Ay, sige. Ako na lang po pala.
Oh, tara na. Ah, tara na, tara na.
Madam, bukas na lang. Kahit bukas na lang po kami bumalik, ganun po.
Hindi, oh, ano na ako.
Ah, hindi.
5 minutes, officers. Bilisan natin. Si Hanibu, okay na ba to siya? Sumasayaw lang dito. Use your proper uniform on your own unit. Bravo or Alpha, Ranger use your proper uniform.
Dispatch, this is Officer Jairus going 10-7 over.
10-4.
Denied. Template ako sa Big Bank Robbery. Then cancel yung ano.
Good luck, good luck sa inyo. Direk, good luck sa inyo, Direk.
Thank you, thank you. I need officers here sa chopper, second chopper.
Chopper din ako, direct.
Saan ka?
Template ako sa ano, latest robbery.
Ako, sabay ako sa ano, sa chopper. Sabay ako, wait lang.
Dalawa, ba't dalawa?
Ito ayaw.
Ha?
Ayaw sumakay,
Uy, sweet naman. Magkatabi pa yung dalawa. Grabe. Eh.
Yan talaga yan.
<laughs> Natututo tuloy ako sa'yo ng kilig eh.
Naku. Ako,
Alam mo ba, Bayaw?
Galit ako.
Alam mo ba, Bayaw, ilang taon na akong hindi ko alam kung ano yung lambing.
Ganun ba? Kawawa ka naman bayaw.
Ano ba yun? Hindi ko pa na-experience yun.
Ako, kinikilig lang ako bayaw pagka umiihi eh.
Direk Diokno, asan ka na?
Ah, ganun? Baka may sakit ka. Uy, saan ka pupunta?
Uy.
Miss Pilot.
Ano ba? Dito
Inspector Gami?
Left.
Lumipad na yung ano, heli. Galit tong driver sa akin eh.
Yan, yan.